Ngayon ay 7:35 na ng gabi dito sa part na to. So malapit-lapit na tayo sa Litex. So, kasi dito ay Embudo. Kaya siyempre medyo matraffic dito, normal na to dito. So ang exclusive dito, exclusive lane ng motorsiklo dito ay normal lane. Pagdating sa part na to, no. So pero pag lumabas ka pa rin ng linya, no, maaari ka pa rin hulihin kung gugustuhin, di ba? Kasi ang motorsiklo ay bawal lumabas ng exclusive motorcycle lane. So yun ang pagkakaalam natin. Lalabas ka lang naman ng exclusive motorcycle lane kung ikaw ay nakamotor, kung ikaw ay exit na ng Commonwealth o ikaw ay mag-U-turn. So ngayon wala tayong magagawa kundi lumabas kasi maraming harang dito eh sa part na to, lalo na yung mga papasok na ng Litex. So kaya traffic na yan dyan. Tapos siyempre dito eh may mga nagtitinda sa mga gilid-gilid. Kaya medyo masikip dito. Siyempre mga mananakay, mga commuter, mga anong tawag doon? Yung mga naglalakad. So hindi na tayo makakagilid doon sa kanan, makakabalik na exclusive motorcycle lane. Dahil sa part na yan, ayun, may mga paninda, 'di ba? Sakop na yung linya. Arko, gago. <laughs> Daldal eh. Daldal mo kasi. So ganun din dito, kung babalik tayo dito sa kanan parte ng Commonwealth, sa part na to ay hindi na rin tayo pwede dahil kung makikita nyo, ayan oh, many terminal na, tapos may mga nagtitinda na rin. So hindi na tayo makakabalik dyan, ayan oh. Ngayong oras na to 7:38 na ng gabi ngayong March 2024, ika 1 year na nitong exclusive motorcycle lane ng Commonwealth simula nung pinatupad to ng estrikto. So dito tayo babalik sa part na to. Dito tayo babalik kasi dito ay medyo maluwag-luwag na. Ayan. Wow. So palabas din to mga bus. So adjust tayo, adjust. So yeah, balik tayo dito. Diyan. Ito na. Ito na tayo babalik. Yan. Di ba? Nakabalik tayo.
So yung linya dito ay hanggang Doña Carmen, yung exclusive motorcycle lane na to. So pinatupad to last March 2023, yung full implementation ng exclusive motorcycle lane is strictly pina-implement. So nung simula nga ano nito, nung simula nga i-implement to, ang daming nahuli. No, sasakyan, motor na o lumabas ng linya, so marami diyan nahuli. So end of the road, <laughs> end of the line pala. <laughs>